Victims of spring. Putol ang valve spring niya. So sad to see the debris scattered everywhere. Sira ang piston, pati na ang kanyang head. Patay. Ha! Kaya so bali gagawin natin dito, bubuksan natin, check natin kung ano yung nasira. Pero tingin ko, sira piston na ito. Damay din ng block. Kasi bumuon yung kanyang valves, hindi na bumalik. Ayan, nakabaon yung kanyang valves. So, bali, gawa ko rin to, no? Ayan. Pero matagal na matagal ko nang gawa to. Mahigit isang taon na rin. So, bali, ang set nito is 63. Tapos, naka 1920 to na stock head. Ayan. So, check natin. Buksan natin kung ano ang nasira. So, ayan yung kanyang head. Putol nga yung barbula. So, papalitan naman na natin to. Okay lang yan. So, anong nangyari? Nakalimutan ko na yung set na to. 59 lang pala to. Ayan, 59 lang siya. 59. Sukatin natin. Sukat, sukat. 59 nga lang to. 59. Nakabaluktot lang kasi yung kanyang caliper. Kaya ganyan lang sukat. Pero 59 to. Na sobrang tagal, nakakalimutan ko ng 59 to. So, palit na rin yan. Siyempre, pagka sumabog, lakihan mo. So, ang gagawin set natin dyan, 63. Tapos, magpapalit tayo ng MTRT head na 1922 rin. Yan. Yan, ito yung ating block na nakakabit. Ayan, 63 mm. Ayan. The next natin dyan, iayos natin yung head, MTRT. Yan, ito yung ating head. Ayan, so lalagyan natin ng bearing. Ipo-port natin yan kasi hindi to bolt on, ano. Kasi yung port niyan, may kanto rito. Saka dun sa valve, ano, sa valve seat. Ayan, ayusin natin yan. So, 1922 lang to, ano. Saka ito. Ayan, sa full. Yung exhaust, ipo-port din natin. Alright, ito na yung ating head. Naikabit na natin yung mga valve spring. So, bago natin ikabit yung mga rocker arm, kakabitan muna natin ng lash cap. Kasi issue ng MTRT yan, nadudurog yung ulo. Kasi hindi tapat yung rocker arm ng bahagya dito. Ayan, nagma-mushroom to, nagpapayong tong ulo ng rocker arm. So, lalagyan natin intake tsaka exhaust. Lalagyan natin yan. Then, palit tayo ng bagong rocker arm.
So yun, nakakabit na natin head. So kukumpletuhin na lang natin yan, throttle body, yung pa rin dati. Tapos manual tensioner, kakabit natin. Then bago na rin yung timing chain niya para sigurado. Ayan. Then papaandarin na natin. So ayan na, sarado na natin yung makina, kompleto na yan. Double check na. Next natin, kakabit natin to, RC Mini X. Ito gagamitin ECU. So, kakabit lang naman yan dyan, katabi ng battery, then start na natin. Yeah, it's alive in English. Yeah. Version 4.1. Kakabit na lang ng airbox, tapos bleed tayo. Ayan. Very good. Very good. Yun o, yan. Testing na natin. Brake in. Then, diretso tuning na to. Ayan. So, NMAX version 1. 63 big valves. 1922 MTRT head. Ayan, yan yung set niya. Then sa throttle body natin, 32 mm lang. Then JBT version 2.1 yung kanyang pipe. Okay. Then sa ECU natin, K-Racer Mini X. Ayan. Okay, tune lang natin to, then solo na sa may-ari. Alright, so hanggang dito lang ang video natin. Thank you and goodbye.